Ford Escape na old model, no? Mahina yung buga sa loob. Then yung tubig tumutulo sa matting guys. Ito yung share natin. So lumalabas doon yung tubig sa may ilalim kasi yung uh, speed ng blower sobrang uh, lakas na. So yung mga tubig tumatapon doon sa gilid ng foam kasi yung pins niya uh, marami ng dumi. Okay, at sa pagtanggal nito guys, no, uh, di natin ito tanggalin ng uh, paisa-isa yung dashboard. Bali tanggalin natin yung mga bolt dito. Then sa center may bolt din yan, din sa kabila, no, para maiangat lang kasi yun lang naman yung kanyang uh, evaporator housing. So, importante maangat na natin konti yung dashboard para mahugot natin, no. Okay. Update. Update sa ating bike nyo lang, anay. So yan guys, no. So inangat na namin yung dashboard para mahugot ito. <clears throat> Yan, ito yung evaporator niya guys, oh. Hmm. Sobrang uh, dami ng jili-jili. Ayan. Okay, so buksan natin para malinis. Eh. With rubber yan. Oh. Panay, panay. Grabe ng grabe na yung dumi niya guys, oh. Ayan. Tapos dito sa likod, nagjili-jili siya, oh. Ito yung nagpahina ng hangin. Oh. Okay, linis. Ayan.
Yun. Sanag na, malinis na. Okay, sige, symbol. Okay, so, ha?
Grabe, ikaw.
So yan guys, tapos na yung ating ginawang Ford Escape. So yun si sir. Okay, fast forward yung ginawa natin para mabilis. Okay na po dito, may balik na, malamig na. Okay. Oh, malakas na hangin. Good na, good na. Okay. So yun lang guys, thank you for watching.